So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba magpadala sa Flash Express ngayong twenty twenty-five gamit ang Flash Express app. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, bali ang una, open yung Flash Express app. Ayan. Tapos kapag ka na-open nyo na, ito ngayon yung lalabas. Sa may bandang baba, no, click nyo lang yung booking. Ayan, kapag ka magpapadala kayo. Ayan. Ngayon, sa may bandang taas, may nakalagay dyan, send parcel. Ayan, click nyo lang yan. Ayan, pag click yung send parcel, ito ngayon yung lalabas. Ayan, sa may bandang taas, yung arrow sa may bandang kanan, click nyo lang yan. Ayan. Tapos, sa may bandang taas, click nyo lang yung new. Ayan. Ngayon, sa part na to, dito mo ilalagay yung details ng magpapadala. Yung details na sender. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung details mo. Ayan. Sa pag-input ng details, mas maganda na unahin yung pangalan, contact number, tapos address. Ayan. Dito sa part na to. Ayan. Ito yung tinatawag na smart input. Ayan. Ibig sabihin, para hindi mo na siya isa-isang ilalagay pa sa baba. Ayan. For example, pangalan muna. Ayan. Bali yan yung example, no? Una, ilagay mo muna yung pangalan mo, contact number, tapos yung complete address mo. Ayan. Bali ganyan yung format na gagamitin natin. Ayan. Tapos, ikiklik mo lang yung smart input. Ayan. Tapos, lalabas to. Ayan. Click mo lang yung confirm. Ayan. Ngayon, mapapansin mo, no, sa may bandang baba, no, automatic na na-input na yung details. Yung address natin, tapos yung pangalan, tapos yung contact number. Ayan. Ngayon, sa may part ng regions, ayan, since nag-red siya, kailangan natin i-manual input. Ayan, so click lang natin yung regions. Pag click natin yung region, ito ngayon yung lalabas. Sa may bandang taas, please select the region. Ayan, ngayon sa part ng region, saan bang parte yung address mo? Ayan, for example, Metro Manila. So, ilagay lang natin Metro Manila. Ayan, so lalabas naman siya kagad no, kapag ka nag-start tayo mag-type ng Metro Manila. Ayan, so click lang natin yung Metro Manila. Ayan. Tapos, ang next doon is please select the city. Ayan, saan bang city ng Metro Manila? Ayan, for example, Ayan, Makati City. Ayan, since Makati nga yung address natin. Next is, since Comembo yung ating barangay sa Makati, hahanapin natin ngayon yung Comembo. Ayan. Sa may part ng please select the barangay. Ayan. So, click lang natin yung Comembo sa may bandang baba. Ngayon, makikita natin, no, na kumpleto na yung details ni sender, no, yung details natin nung magpapadala. Ayan. Ngayon, kapag okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung okay sa baba. Ayan. Tapos, mapupunta siya ngayon dito. Ayan, hahanapin mo lang yung pangalan mo. Tapos, i-click mo yon. Ayan. So, meron na tayong details ni sender. Next is yung consignee information. So, click lang natin yung may plus logo na box. Ayan. Tapos, ganun din yung gagawin natin, no? Sa may part ng consignee information, dito mo ngayon ilalagay yung details ng pagpapadalhan mo. Kung kanino mo ipapadala. Yung details ni receiver. Ayan. Tapos, pwede rin tayong gumamit ng smart input. So, dapat alam natin yung pangalan, contact number, tapos complete address ni receiver. Ayan. Tapos, ilagay lang natin dito. Ayan. For example. Ayan. Bali yan yung example, no? Una, yung pangalan ni receiver, yung contact number, tapos yung complete address. Ayan. So, ganyan yung format ng pag-i-input, no? Or paglalagay ng details ni receiver. Ayan, dapat tama at kompleto. Ayan. Pangalan muna, contact number, tapos address. Kapag okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung smart input. Ayan. Tapos, click mo lang yung confirm. Ayan. Tapos, ayan, click ulit natin yung region. Ayan. Ngayon, sa may bandang taas, please select the region. Ayan. For example, Metro Manila. Ayan. Since ang Muntinlupa ay part ng Metro Manila, so click na natin yung Metro Manila. Ayan. Next nun is please select the city. Ayan. So, Muntinlupa. Ayan. So, hanapin lang natin yung Muntinlupa City. Ayan. Next is yung please select the barangay. Ayan. Since Cupang yung barangay ng pagpapadala natin, hanapin natin yung Cupang. Ayan. Ayan. So, meron na tayong details ng ating receiver. Ayan. So, i-double check nyo yung details kung tama ba at kompleto. Ngayon, sa may bandang baba, may mababasa ka, item, type, and weight. So, click lang natin yon. Ayan. Ngayon, pagka-click mo yon, ito ngayon yung lalabas. Ayan. Dito ka ngayon pipili kung ano bang klase yung item na ipapadala mo. Ayan. Item type. Kung file ba siya, dry food, commodity, digital products. Ayan. Kung wala sa pagpipilian, pwede mo i-click yung others.
Ayan. Ngayon, sa may part ng weight, ayan, pwede kayong mag-estimate kung gaano ba kabigat yung ipapadala ninyo kung wala kayong timbangan. Ayan. For example, ang papadala natin ay estimate na mga two kilograms. Ayan. Tapos sa dimension per C M, okay lang naman na blanco yan. Ayan. Pero kung alam nyo naman yung dimension per C M, pwede nyo ilagay yung length, width, tapos height sa part na yan. Pero kung hindi naman, okay lang din na wala, no? Kasi i-double check naman yan ni Flash Express. Ayan. Ngayon, kapag okay ka na dyan, pwede mo na click yung confirm sa baba. Ayan. Ngayon, pag click mo yung confirm sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, sa may bandang baba, makikita nyo, no, yung estimate na shipping fee. Ayan, one hundred sixty pesos. Mula Makati, papuntang Alabang. Ayan, na two kilogram yung ipapadala. Ayan. Kapag okay ka na dyan, pwede mo na click yung complete sa baba. Ayan. Ngayon, kapag click mo yung complete sa baba, ito ngayon yung lalabas. Ayan, sa may bandang gitna, ayan, mababasa mo, purchase packaging. Ayan. Nakalagay naman dyan, optional lang. So, pwede ka mag-avail ito, pwedeng hindi. Ayan, pag click mo yan, ayan. Ito ngayon yung lalabas, select packaging. Ayan, kung gusto mo mag-avail ng packaging nila, ayan, mababasa mo, packaging, dimension, price, tapos kung ilan yung kailangan mo. Ayan, yung number. Ayan. Sa part ng packaging, ayan, yan yung mga packaging niya. May nakalagay dyan, mini, small, medium, large. Ayan, pwede ka rin gumamit ng folder. Ayan. Tapos, sa dimension, yan yung pinakasukat nila. Length times width times height. Ayan, per centimeter. Ayan, tapos yung price, ayan, yung presyo. Tapos, sa part ng number, kung ilan ba yung kailangan mo. Ayan. Sa part na to, no, optional lang siya. Pwede kang gumamit, pwedeng hindi. Ayan, sa example natin, no, own packaging yung gagawin natin. So, hindi tayo mag-a-avail ng packaging ng Flash. Ayan. So, kakancel natin to. Ayan. Kasi optional lang naman siya. Ngayon, sa may part ng remarks, ayan, optional lang din siya. Pwede ka maglagay ng remarks, pwedeng hindi. Pero mas maganda na maglagay ka. Ayan, pag-click natin yan, ayan, pwede kang maglagay dyan, no, na sana po ma-deliver agad. Ayan. So, pwede kang maglagay ng mga remarks na kung ano ba yung instruction mo. Ayan. Sa may bandang baba, no, pwede mo rin gamitin yung mga remarks na yan. Ayan. Contact me before arriving. Ayan. So, pag-click natin yan. Ayan. So, ma-add siya doon sa remarks. Ayan. Kapag okay ka na sa remarks, pwede mo na i-click yung okay. Ayan. So, nalagay na natin yung details ni sender, details ni receiver, pati yung packaging. Ayan, naglagay na rin tayo ng remarks, pati yung ating item, nalagay na rin natin. So, pwede na natin i-click yung schedule now.
Ayan, pag click mo yung schedule now, ito ngayon yung lalabas. Ayan, automatic no na ma-generate ni Flash Express yung location. Ayan, pwede mong i-confirm location and submit. Ayan. So yun guys, after mo ma-confirm yung location, ito na ngayon yung lalabas. Booking successful. Ayan, ibig sabihin, nakapag-book ka na ng delivery gamit ang Flash Express app. Ayan, hihintayin mo na lang na dumating yung rider para pick upin yung item na ipapadala mo. Ayan, pag click mo yung see details, ayan, ayan, bali ito ngayon yung lalabas, no? Lalabas yung booking records. Ayan, tapos nakalagay dyan, pending assign. Ayan, kasi i-assign pa yan ni Flash Express doon sa rider na magpi-pick up ng item mo. So, ganun lang kadali mag-book ng delivery gamit ang Flash Express app. So, ayun guys, no, kapag ka nakapag-book na kayo gamit ang Flash Express app, hihintayin nyo na lang na dumating yung rider ng Flash Express para pick upin yung item nyo. At oo nga pala guys, no, kailangan ng I D. Ayan, so hahanapan kayo ng I D ng Flash Express rider kasi i-verify nila yon kung ikaw ba talaga yung nagpadala ng item. Tapos nun, i-check din ng Flash Express rider yung item nyo, no, kung tama ba yung sukat. Ayan, pagkatapos nun, sasabihin nila kung magkano nga ba yung shipping fee na babayaran ninyo. Pagkatapos nun, pwede na kayo magbayad ng shipping fee sa kanila. Ayan, palagi naman may discount ang Flash Express, no? Bali, check nyo yung website or yung Facebook page nila, ayan, para ma-avail nyo yung discount. Ayan, pagka dumating yung rider ng Flash, sabihin nyo na i-avail nyo yung discount. Ayan, para makabawas kayo sa shipping fee. Pagdating naman guys doon sa sticker na dinidikit doon sa parcel, ayan, or sa waybill, ayan, kung wala kayong na-print nun, pwede naman yun i-request sa Flash Express. Ayan, para sila na yung magdidikit ng sticker doon sa parcel nyo. Ayan, tapos kapag ka na-pick up na yon ng Flash Express rider, ma-check nyo naman yung status ng parcel nyo through Flash Express app. Ayan, so mamamonitor nyo yun through Flash Express app. Oo nga pala guys, no, kapag ka magpapadala kayo ng parcel, tapos wala kayong na-print na waybill or yung sticker na ididikit doon sa parcel, mas maganda na lagyan nyo ng name, contact number, tapos address yung parcel na ipapadala ninyo, no? Para in case na magpiprint na si Flash ng sticker, hindi sila malilito, no? Alam nila kung kaninong parcel ididikit yung sticker. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba magpadala sa Flash Express. At sana supportan niyo itong vlog na ito by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.